Pero alam mo, sinabi mo ikaw ang reyna, di ba? Kaya ang ginalingan ko dahil natatakot ako sa'yo, tapos ngayon ikaw ang... Hindi pa pwede yan!
Ay!
Di ba?
Ano pwede?
5,000 na lang Gcash ko.
So today, wala si Ma'am Chief. Kaya naman,
Magre-reyna-reynahan kami! <laughs> Hindi kasi naisip ko lang direct. Di ba kami ni Sela, kaming reyna today.
Oo.
Yeah.
Sino may sabi? Sino decide?
Kami rin.
kami lang.
Ikaw, congratulations, happy
Thank you, thank you, thank you.
Oo, congrats.
13th pay.
Ayan.
Ano feeling mo ang naging rason ng pagkapanalo sa iyo bukod kay Kuya?
Si Kuya talaga. Saya kasi wala si Ma'am Chief.
Sauce pala, masarap.
Yes.
So kami nasusunod sa lahat ng gusto namin maganap.
Honorable enough. Oo.
Coffee.
So, may coffee ba tayo dyan?
Ay, ang bilis ah.
Oh, bilis naman!
Mabilis naman yun.
Mas masarap daw yung iced coffee pag may straw eh. Meron din kuya.
To follow daw, to follow.
Oh, ayan na yun.
Mga bagay na pinagagastusan tuwing 13th month pay. JP.
School. School.
Rebond.
Kotse. Kotse.